Ayan mga kaibigan, mataas na yung ano natin. Oh. Mataas na yung ating naianong hollow blocks. At ito, may dumating na naman tayong deliver. Ayan, pang 300 hollow blocks na natin yan. Yan. Yung bagong dating na deliver natin.
Ay!
Yan. Shout out sa inyong dalawa. Yun. Shout out. Pang 300 hollow blocks na natin yan mga kaibigan. Basta yung budget natin na 40K. Bubuhin natin tong bahay na to. Marami nagsasabi imposible, pero makikita natin kung mabubuo sa halagang 40K. Kasi sa mahal ng bilihin ngayon, talagang marami magtataka. Matibay yan, na bahay na yan, konkreto yan, halagang 40K, bubuuhin natin. Ayan yung mga delivery natin na kararating lang. Mga gwapo. Kaway naman dyan, gwapo, gwapo, kaway, yun. O ikaw. Yan. Baka may babatiin ka. Oh, wala.
Shout out kay John Paul Duilio.
Yun.
Tayo ba sa Kagdaga?
Ayan o, mga kaibigan, ayan o. Yung tawag na horizontal para pampatibay, nakapasok yan. O. Ayan o. Nakatusok doon sa loob, tagos yan pag ganun. Ito wala pang laman, lalagyan natin yan ng laman. Pero unahin muna natin yung asintada, itong hollow blocks, para mailagay natin itong horizontal. Nakatusok para matibay. Ayan o. Ayan. Ano yan? Largo yan, isang buong bakal. Nakatusok din yan sa kabila. Oh, sino magsasabing hindi matibay yan? Ayan. Ito wala pang laman yan. Panghuli na yan. Bago natin lagyan ng laman yan. Tapos na muna yung siding bago natin lagyan ng laman yan. Ayan, oh. May bakal din yan para pangklam. Pangklam nung kahoy na paglalagay ng yero. Lahat yan may bakal.
Yan, para matibay, bawat tatlong hollow blocks, isa, dalawa, tatlo. Maglalagay tayo ng bakal. Ang tawag yan ay horizontal. Horizontal ang tawag dyan. Yung bakal na yan, ibabaw natin yan sa tubo. Itong PVC na to. Para pag nalagyan natin ng laman yan, napakatibay. Hindi mo kayang uga-ugain yan. Tipid na, matibay pa. Yan. Ito na mga kaibigan, nagkakaroon na ng forma yung ating ginagawang bahay. Tipid na bagay, tipid na mga bagay pero matibay, konkreto. Ito, gumamit lang tayo ng PVC pamposte. 6 na piraso. Ayan, nagkakaporma na siya. Nagkakaporma na yung ating target natin sa 40K na matapos. Ayan. Ayan na, nagkakapormang bahay na. Meron na tayong pinto. Meron na tayong pinto. At siyempre, may pinto rin tayo papunta sa kitchen. Kung magkikitchen ng may-ari. May pinto pa rin tayong ginawa sa papuntang CR. Kung magsi-CR siya doon. Porma na rin yung bintana. Ayan. Naporma na rin. Ayan. Halos nakaporma na sila. Sa ano, inabot na tayo ng mga kaibigan, yung halaga. Inabot na tayo ng 16,000 pa lang. Sa paikot na yan. Pati yung ilalim yan may buhos para matibay. May parilya. 16,000 pero meron pa tayong materyales sa 16,000 na yan. May simento pang 6 doon. May mga bakal pa tayo at saka meron pa ng hollow blocks. Saka meron pa tayong bato. Saka buhangin. Sa 16,000 na yan. Siguro nga target natin na 40K, maitatayo natin to. Imposible, imposible. Marami nagsasabi, imposible daw. Sana makuha natin. Abangan nyo lang, susunod kong upload nito. Yan. Imposible daw talaga kasi sa mahal ng bilihin ngayon. Konkretong bahay, halagang 40K may tatayo.